Sa panahon ngayon, maraming relasyon ang hindi nagtatagal. Hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal, kundi dahil sa kakulangan ng tamang pag-aalaga. Maraming nagsasabi na ang pagmamahal ay sapat na para mapanatili ang isang relasyon. Pero sa realidad, hindi lang ito tungkol sa emosyon. Ang isang matibay na relasyon ay parang isang halaman. Kailangan itong alagaan, diligan at bigyan ng tamang sikat ng araw upang lumago at mamulaklak. Kung pababayaan mo ito, unti-unti itong malalanta at tuluyang mamamatay. Kaya bago pa mahuli ang lahat, kailangang maunawaan natin kung paano natin mapapanatili ang sigla at tatag ng ating pagmamahalan. Ang paghihiwalay ay hindi palaging isang biglaang pangyayari. Madalas, ito ay resulta ng mga maliliit na pagkukulang na unti-unting naipon sa paglipas ng panahon. Hindi natin napapansin na may mga bagay tayong nagagawa o hindi nagagawa na maaaring maging dahilan upang lumayo ang ating partner. Minsan, akala natin ay okay pa ang lahat pero sa totoo lang may mga damdaming hindi naipapahayag, may mga pangangailangang hindi natutugunan at may mga sugat na hindi natin alam na unti-unting lumalalim. Kaya kung gusto mong mapanatili ang pagmamahal at sigla sa inyong relasyon, kailangang maging aware ka sa mga bagay na makakatulong upang hindi ka iwan ng iyong partner. Sa mundo ngayon na puno ng distractions at stress, madali tayong mahulog sa routine at makalimutan ang mga maliliit na bagay na minsang nagpasaya sa atin. Ang simpleng "I love you" ay maaaring mawala sa pang-araw-araw na usapan at ang dating oras na inilaan natin para sa isa't isa ay napapalitan ng trabaho, social media o iba pang bagay. Hindi natin namamalayan, unti-unti nang lumalayo ang loob natin sa isa't isa. Kaya mahalaga ang pagiging intentional sa pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong partner. Ang isang masayang relasyon ay hindi nagkataon lamang. Ito ay bunga ng patuloy na pagsisikap at pagkakaroon ng tamang mindset. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 mahahalagang bagay na dapat mong gawin upang mapanatili ang inyong pagmamahalan. Ito ay hindi magic formula, kundi mga simpleng hakbang na makakatulong upang mapanatili ang tamis at katatagan ng inyong relasyon. Kung gusto mong matutunan ng mga sikreto ng isang pangmatagalang relasyon, Siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo. Ang mga simpleng kilos at pag-uugali na tatalakayin natin ay maaaring maging susi upang mas tumibay ang inyong pagsasama at maiwasan ang sakit ng paghihiwalay. Una, maging mapagbigay sa atensyon at oras. Isa sa pinakamadalas na dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkasintahan o mag-asawa ay ang kakulangan ng atensyon at oras. Maaaring mahal mo ang isang tao, pero kung palagi kang busy at hindi mo siya binibigyan ng sapat na panahon, mararamdaman niyang hindi siya importante sa iyo. Tandaan, hindi sapat ang pagpapadala ng "I love you" sa chat o pagbati ng good morning sa text. Ang tunay na relasyon ay nangangailangan ng quality time. Mga sandaling kayo lang ang magkasama, malayo sa distractions ng social media, trabaho o iba pang bagay na maaaring magpababa ng atensyon mo sa kanya. Dapat mong ipakita na mahalaga sa iyo ang oras na magkasama kayo. Subukang magplano ng weekly date night o kahit simpleng bonding time sa bahay. Ang paglalaan ng oras ay isang malinaw na pagpapakita ng pagmamahal. Huwag mong hayaan na mas mahalaga pa sa iyo ang gadgets o social media kaysa sa iyong partner. Minsan kahit nasa iisang bubong kayo, hindi ibig sabihin ay quality time na ito. Kapag kasama mo siya, iwasan mong mag-check ng cellphone ng madalas. Mag-focus sa kanya, makipagkwentuhan at pakinggan ang kanyang mga kwento. Kahit simpleng "kumusta ang araw mo" ay maaaring makapagpalalim ng inyong koneksyon. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para maipakita ang atensyon mo. Kahit simpleng pag-alok na ihatid siya sa trabaho, paghahanda ng paborito niyang pagkain, o pag-aalok ng masahe kapag pagod siya ay maliliit na bagay na may malaking epekto sa inyong relasyon. Maraming relasyon ang natutuyot dahil sa kakulangan ng oras sa isa't isa. Kaya habang kaya mo pang ipakita ang effort na gusto mong makasama siya, gawin mo. Hindi mo nais na dumating ang panahon na maramdaman niyang mas mahalaga ang ibang bagay kaysa sa kanya. Pangalawa, huwag maging masungit at palaaway. Lahat tayo ay may kani-kaniyang stress sa buhay, pero hindi ibig sabihin na pwede mong ibuhos ang inis at galit mo sa partner mo. Ang isang relasyon ay hindi dapat maging isang patuloy na labanan kung saan palaging may nananalo at may natatalo. Kung madalas kang masungit, mainitin ang ulo o palaaway, darating ang araw na mapapagod ang partner mo at mas pipiliin na lang niyang lumayo. Kapag may hindi kayo napagkakasunduan, huminga ng malalim bago magsalita. Alamin kung may tamang oras at paraan para ipahayag ang iyong nararamdaman. Hindi kailangang itaas ang boses o gumamit ng masasakit na salita.
Sa halip, matutong makinig at umintindi. Mas magiging matibay ang relasyon ninyo kung marunong kayong makipag-usap ng maayos at may respeto. Kapag nararamdaman mong nagiinit na ang ulo mo, subukan mong lumayo sandali at huminga ng malalim. Ang pagiging mainitin ng ulo ay isang bagay na maaaring makasira sa relasyon kung hindi mo ito matututunang kontrolin. Hindi mo nais na ang mga salitang sinabi mo sa galit ay maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Sa halip na lagi kang nagrereklamo o naghahanap ng mali sa partner mo, subukang mag-focus sa mga positibong bagay. Iwasan ang pagiging negatibo sa lahat ng pagkakataon. Mas magandang magbigay ng mga constructive criticism kaysa puro paninisi. Isa sa pinakamagandang paraan upang maiwasan ang madalas na away ay ang pagbibigay ng sapat na espasyo sa isa't isa. Hindi mo kailangang laging pilitin ang pag-uusap kung ang isa sa inyo ay hindi pa handa. Minsan, ang pagpapahinga sa isang usapan ay mas makakabuti kaysa sa pilit na pagtatalo. Ang pagiging mapagpasensya sa isang relasyon ay mahalaga. Hindi mo kailangang palaging patunayan na ikaw ang tama. Minsan, mas mainam na piliin ang kapayapaan kaysa ang pagiging tama. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong emosyon, mas gagaan ang relasyon ninyong dalawa. Pangatlo, maging kaakit-akit pa rin, physically at emotionally. Noong una mong nakilala ang partner mo, siguradong nag-effort kang magpaganda o magpagwapo. Pero paano ngayon? Dahil ba kayo na, hindi mo na iniisip ang itsura mo? Ang attraction ay mahalagang bahagi ng isang relasyon at hindi lang ito tungkol sa pisikal na anyo. Mahalaga rin ang emotional at mental attraction. Kung dati ay laging malambing at sweet ka, pero ngayon ay laging malamig at walang gana, maaaring unti-unting lumamig din ang pagmamahal niya sa iyo. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maging perpekto, pero mahalagang ipakita mong inaalagaan mo ang sarili mo. Ang simpleng pag-aayos, pagsusuot ng maayos na damit at pagpapanatili ng mabuting ugali ay malaking bagay. Ang isang taong may confidence sa sarili at may positibong pananaw sa buhay ay mas kaakit-akit sa kahit anong pisikal na anyo. Maglaan ng oras para sa sarili mong development, hindi lang sa panlabas na anyo, kundi pati na rin sa personal growth. Kapag patuloy kang nagiging mas mabuting tao, mas magiging kaakit-akit ka sa partner mo. Huwag din kalimutan ang pagiging sweet at malambing. Ang simpleng pagyakap, hawak kamay at paghalik ay malaking bagay upang mapanatili ang init ng pagmamahalan ninyo.
Hindi lang pisikal na anyo ang mahalaga. Maging positibo at huwag laging nagdadala ng stress sa relasyon. Ang taong masayahin at kalmado ay mas kaakit-akit kaysa sa laging negatibo at nagrereklamo. Mag-invest sa sarili mong kalusugan at kabuuang kagandahan. Kapag maayos ang pakiramdam mo sa sarili mo, mas gaganda rin ang relasyon ninyo. Pang-apat, ipakita ang appreciation at pagpapahalaga. Walang taong gustong maramdaman na parang siya ay hindi pinapahalagahan. Ang isang simpleng salamat o ang galing mo ay maaaring magdala ng malaking epekto sa relasyon. Ang pagpapakita ng appreciation ay nagpapalakas ng koneksyon ninyo bilang magpartner at nagpaparamdam sa kanya na mahalaga siya sa buhay mo. Hindi kailangang maghintay ng espesyal na okasyon para ipakita ang pagpapahalaga mo. Kahit sa maliliit na bagay tulad ng paghanda niya ng pagkain, pagtulong sa gawaing bahay, o pagsuporta sa iyo sa mahahalagang desisyon sa buhay, dapat mong iparamdam na pinahahalagahan mo ito. Ang pagyakap, paghalik o simpleng paghawak sa kamay niya ay isang magandang paraan ng pagpapakita ng appreciation. Minsan nakakalimutan nating pasalamatan ang ating partner dahil sanay na tayo sa kanilang presensya. Pero tandaan, ang hindi pagpapakita ng pagpapahalaga ay maaaring magdulot ng lungkot at pagkadismaya. Huwag hayaang maramdaman niyang parang obligasyon na lang ang ginagawa niya para sa iyo. Ang pagiging appreciative ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa rin. Gantihan mo rin ang kabutihan niya sa pamamagitan ng paggawa ng isang bagay na ikatutuwa niya. Halimbawa, kung siya ay pagod sa trabaho, ikaw naman ang gumawa ng mga bagay na makapagpapagaan ng loob niya, tulad ng pagsurpresa ng paborito niyang pagkain o simpleng yakap na may kasamang matatamis na salita. Kapag marunong kang magpahalaga sa partner mo, mas lalo niyang mararamdaman na siya ay mahalaga sa buhay mo. Ang appreciation ay nagpapalakas ng pundasyon ng isang relasyon, kaya siguraduhin mong laging ipakita ito sa kanya. Panglima, huwag maging seloso o selosa nang wala sa lugar. Ang selos ay normal sa isang relasyon, ngunit kapag ito ay sobra at wala sa lugar, maaari itong maging dahilan ng pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Ang tiwala ay isa sa pinakamahalagang pundasyon ng isang matibay na relasyon.
Kapag wala ito, madali itong gumuho. Mahalagang alamin kung ang pagseselos mo ay may basehan o bunga lamang ng insecurity. Kung ang partner mo ay hindi naman gumagawa ng masama at ikaw lang ang nag-iisip ng kung ano-ano, baka kailangan mong pag-isipan kung saan nanggagaling ang takot mo. Ang sobrang pagiging seloso o selosa ay maaaring magdulot ng lamat sa inyong relasyon at maaaring mapagod ang partner mo sa patuloy na pagseselos. Sa halip na agad magalit o maghinala, subukang makipag-usap ng maayos. Ipaalam mo ang iyong nararamdaman ng hindi nag-aakusa. Ang maayos na komunikasyon ay mas makakatulong kaysa sa pagsisigawan at pag-aaway. Mahalaga ring magkaroon ng sariling kumpiyansa sa sarili. Minsan, ang sobrang pagseselos ay nagmumula sa kawalan ng tiwala sa sarili. Alagaan mo ang iyong emotional well-being at huwag mong gawing sentro ng mundo mo ang partner mo. Tandaan na mas magiging masaya kayo kung pareho kayong may kumpiyansa sa isa't isa. Kapag may tiwala at respeto sa isa't isa, mas nagiging matibay ang relasyon. Kaya bago magpadala sa selos, siguraduhin mong alam mo ang buong sitwasyon. Hindi mo nais na mawala ng tiwala sa iyo ang partner mo dahil lamang sa mga walang basehang hinala. Pang-anim, panatilihing masaya at masigla ang relasyon. Ang isang relasyon ay hindi dapat maging boring at paulit-ulit. Upang mapanatili ang saya at sigla, kailangang patuloy kayong gumawa ng mga bagong bagay na magpapalakas ng inyong koneksyon. Ang excitement ay mahalaga upang hindi kayo magsawa sa isa't isa. Subukang mag-explore ng bagong mga bagay na magkasama kayong gagawin. Pwede kayong mag-travel, mag-try ng bagong hobby o sumubok ng kakaibang aktibidad na parehong bago sa inyo. Hindi kailangang magastos, kahit simpleng road trip o pagluluto ng bagong putahe ay maaaring maging memorable. Huwag din kalimutan ang pagiging malambing at sweet sa isa't isa. Ang simpleng surprise messages, love notes o biglaang yakap ay malaking bagay upang mapanatili ang init ng pagmamahalan ninyo. Huwag hayaang lumamig ang inyong relasyon dahil sa paulit-ulit na routine. Minsan, ang pagiging masaya sa isang relasyon ay hindi lang nakasalalay sa malalaking bagay, kundi sa maliliit na kilos ng pagmamahal. Kapag masaya at masigla ang relasyon, mas mahirap itong masira ng anumang pagsubok na dumating. Pampito, igalang ang personal space at kalayaan. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, mahalagang bigyan siya ng personal space at kalayaan. Hindi mo kailangang malaman at kontrolin ang bawat galaw ng partner mo. Ang sobrang pagiging clingy at controlling ay maaaring makasakal at magdulot ng hindi pagkakaunawaan.
Ang bawat isa ay may sariling buhay at pangangailangan. Mahalaga ang oras na kasama ang partner mo, pero mahalaga rin ang oras para sa sarili. Hayaan siyang magkaroon ng oras sa kanyang pamilya, kaibigan at mga interes sa buhay. Ang isang malayang tao sa isang relasyon ay mas nagiging masaya at hindi nakakaramdam ng pagkaubos ng sarili. Kapag may tiwala ka sa partner mo, hindi mo kailangang maging paranoid o sobrang istrikto. Ang healthy space sa isang relasyon ay nagpapalakas sa samahan ninyo. Huwag gawing parang bilangguan ang inyong relasyon. Sa halip na pigilan siya sa kanyang mga gusto, suportahan mo siya. Ang pagbibigay ng personal space ay nagpapakita ng maturity at tiwala sa isa't isa. Sa ganitong paraan, mas magiging masaya at matibay ang inyong pagsasama. Pangwalo, maging totoo at tapat sa relasyon. Walang matibay na relasyon kung walang katapatan. Ang pagsisinungaling, pagtataksil o pagtatago ng mga bagay ay maaaring unti-unting makasira sa tiwala ng iyong partner. Ang pagiging tapat ay hindi lang tungkol sa hindi panloloko, kundi pati na rin sa pagiging bukas sa isa't isa. Kung may problema ka o may bumabagabag sa iyo, huwag itago ito. Sabihin mo sa partner mo ng maayos upang pareho kayong makahanap ng solusyon. Mas mabuting maging tapat sa inyong nararamdaman kaysa magkimkim ng sama ng loob na maaaring lumala sa paglipas ng panahon. Ang pagiging totoo rin ay nangangahulugan ng pagpapakita ng tunay mong sarili. Huwag kang magpanggap bilang ibang tao para lang mapasaya ang partner mo. Ang tunay na pagmamahal ay tinatanggap ka sa kung sino ka talaga. Ang tiwala ay mahirap makuha pero napakadaling masira, kaya ingatan mo ito. Kapag may honesty at openness sa isang relasyon, mas magiging matibay ang pundasyon nito. Tandaan na ang isang relasyon ay nangangailangan ng effort mula sa parehong panig. Huwag mong hayaang masanay kang nandyan lang ang partner mo. Araw-araw, ipakita mong mahalaga siya sa buhay mo. Kung gusto mong manatili siya sa piling mo, siguraduhin mong ginagawa mo rin ang lahat upang hindi ka niya iwan. Sa pagtatapos ng video na ito, tandaan na ang isang relasyon ay isang patuloy na proseso ng pag-aalaga at pagsisikap. Hindi ito isang bagay na kapag nakuha mo na ay pwede mo nang pabayaan. Ang isang matibay na relasyon ay nangangailangan ng dedikasyon, respeto at pagmamahal na ipinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Kapag natutunan mong pahalagahan ang iyong partner sa maliliit na bagay, mas lalalim ang inyong koneksyon at mas tatagal ang inyong pagsasama. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nasusukat sa matamis na salita, kundi sa mga simpleng kilos na nagpapakita ng tunay na malasakit. Huwag mong hintayin na dumating sa punto kung saan magsisisi ka dahil huli mo nang na-realize ang halaga ng isang tao sa buhay mo. Maraming relasyon ang nasisira hindi dahil sa isang malaking pagkakamali, kundi dahil sa sunod-sunod na maliliit na pagpapabaya. Ang pagmamahal ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang aksyon na kailangang patuloy na pinapalakas. Hindi natin maaaring ipagpalagay na ang isang relasyon ay tatagal ng kusa. Kinakailangan itong alagaan, paglaanan ng oras, at higit sa lahat, bigyan ng tunay at taos-pusong pagpapahalaga. Kung gusto mong manatili ang pagmamahal at atensyon ng iyong partner, siguraduhin mong hindi ka titigil sa pagpapakita ng iyong pagpapahalaga. Hindi mo kailangang maging perfect, pero ang maliit na effort na ginagawa mo araw-araw ay may malaking epekto sa inyong pagsasama. Huwag mong hayaan na masanay ka sa presensya ng iyong partner at isipin na palaging nandyan lang siya. Mahalaga na patuloy mong ipakita kung gaano siya kahalaga sa buhay mo. Sa huli, ang isang relasyon ay hindi lang tungkol sa kung gaano mo kamahal ang isang tao, kundi kung paano mo siya minamahal sa araw-araw na ginagawa mo. Ano ang pinaka-nakarelate kang punto sa ating talakayan? May gusto ka bang idagdag o may sarili kang karanasan tungkol sa pagpapalakas ng isang relasyon? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.